Guys, assalamualaikum everyone. Dito pa ako sa ano, sa garden ng asawa ko. Ayan guys, sinimulan niya yung pagtatanim ng mais. O tingnan niyo paano siya magtanim. Ayan, ilang piraso bang nilagay mo? Tatlo. So, ano guys, every ano siya, butas, eh ano ba ito? Eh, tatlo ang ilalagay niyo. Tapos yan, lagyan niyo na ng ano, ng lupa. Tatabunan na siya ng lupa. Kunting lupa lang guys. So, ayan guys. Hoy, medyo malawak-lawak din ang nagawa ng garden. Ayan pa oh. Tapos dito pa guys, ayan. So yan pa guys, nag-iihaw ng ano, ng isda yung aking ano, ano ba ito? Future biyanan. <laughs> Ay, ito guys, yung iniihaw na isda. Ayan, tingnan niyo.
Ayan pala yung susunod, ha? Yung pa yung susunod, yung pala nakahiga pala ako na something.
Ha?
Ayan pa yung, ayan, yun pa yung susunod.
<laughs> Nagbiro siya, nandun daw yung aso. Yan yung aso guys na nakahiga dito sa kamuting kahoy. So guys, ay, ayan. Yan yung ulam namin for today guys. Meron dun sa ano, sa bahay ano, atsara. Ah, tingnan nyo. Tingnan nyo guys, ito ano to? Ano ba itong tawag dito? Kalabasa. Ayan.
Ini, sampadak, ha?
Ah, sampadak eh. Ah, ito naman langka. Maliit pa siya oh. Ayan, langka naman ito guys.
Namumunga na yan, laong.
Ayan guys.
Bilangin mo nga.
Dito muna ako. Ha?
Bilangin mo.
Bibilangin ko. Ilan na ba yan? Hindi ko mabilang yan.
Ayan oh. Butas naman dyan.
Marami na. 1, 2, 3. Okay, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Ay, 23, 24, 25, 26, 27, 27, 28 na. Pang 28 na guys. Ito guys, ipapakita ko sa inyo yung sili na inalagaan ko. Dinidiligan ko siya yan. Pero ngayon hindi ko na dinidiligan kasi may ulan na siya. May support na galing sa ulan. Ayan. Papakita ko rin guys yung ano, bulaklak na inano ng aking asawa. In-arrange niya. Oh, ito oh. Bulaklak na parang purple color siya. Ayan, nakahilera siya guys. Ayan. Ang gaganda niya. Wow. So, okay guys, thank you for watching. See you my next video. Bye.